Mas mahigpit ang batas ni Kristo kaysa sa batas ni Moises, na noon, mapepenahan ka pagka nangalunya ka. Yung pangangalunya na nagkakasala ka, hindi mo pa ginagalaw yung babae, sinabi ni Kristo doon sa Mateo Kapitulo singko, ang bersikulo ay twenty-eight.
Datapwat sinasabi ko sa inyo na ang bawat tumingin sa isang babae na taglay ang masamang hangad ay nagkakasala na ng pangangalunya sa kanyang puso.
Ang pangangalunya sa panahon ni Moises ay kung halimbawa eh, sumiping ka sa asawa ng iyong kapwa o sa hindi mo asawa. Pero pagdating kay Kristo, iba ang batas. twenty-seven muna, kapatid na Daniel.
Narinig ninyong sinabi, huwag kang mangangalunya.
Sa panahon niya ni Moises. Ngayon, ang sabi niya sa twenty-eight,
Datapwat sinasabi ko sa inyo na ang bawat tumingin sa isang babae na taglay ang masamang hangad ay nagkakasala na ng pangangalunya sa kanyang puso.